Uy, bagal boy, baka maabutan ka na ng bukas. Sigaw ng binatang naka-gray na t-shirt at kulay kaping shorts habang tinuturo ang batang payat na nakatungo. Bilisan mo naman, baka maubos ang araw sa'yo. Tawa pa ng kasama niyang may puting rubber shoes na hawak ang cellphone, nagre-record. Content to bro, slow mo sa totoong buhay. Huwag niyo akong hawakan, mahinang sagot ng bata. Hindi tumitingin, hinahabol ang hininga. May pupuntahan ako. Saan? Sa museo ng Pagong? Balik ng una. At sabay silang nagtawanan at may boses mula sa gilid ng kanto. Isang ali sa tindahan ang sumabat na may kaba. Tama na mga iho, papagalitan kayo ng nanay niyo. Pero umiling ang may hawak ng cellphone. Tita, konting joke lang, viral 'to mamaya. At sa gitna ng alikabok, sa kalsadang naliligo sa pulang liwanag ng hapon, nagpatuloy sa paglakad ang bata. Balikat na sinusubsob ng bag, paa na dahan-dahang humahalik sa lubak, ulo na halos nakadikit sa dibdib at kamay na nanginginig sa pagpipigil ng galit. Ang eksenang iyon ay nangyari sa isang makitid na eskinita ng isang barangay na sanay sa init at chismis.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Kung saan ang mga poste ng kuryente ay nagsasanga ng makapal na kawad na parang ugat ng punong matagal nang hindi nalilinis. Kung saan ang mga dingding ng mga bahay ay may marka ng lumang anunsyo ng bilyaran at tiyangging karinderya. Kung saan sa kaliwa ng kalsada ay may matatandang nakaupo sa bangkito, nakatanaw. At sa kanan ay pader na umuukit ng mahabang anino na tila pader din ng katahimikan ng mga nakikitang hindi kumikibo. Sa gitna ng lahat ay ang batang may puting uniporme sa itaas at maitim na pantalon sa ibaba, may itim na backpack na kumakagat sa dalawang balikat, pawisan ng batok at may lakad na tatlo ang tapyas ng bilis kumpara sa iba, hindi dahil sa katamaran, hindi dahil sa pakunwari, kundi dahil sa isang bagay sa loob ng kanyang katawan na matagal niyang tinanggap, pinangalanan at linampasan. Spastic diplegia, isang uri ng cerebral palsy na pirming humihila sa kanyang mga binti na parang may di nakikitang goma. Minsang masakit, kadalasang mahigpit, pero hindi kailanman naging pader sa kanyang pangarap. Ang pangalan niya ay Kiko Salonga, labindalawang taong gulang, at sa bawat pagbagsak ng tsinelas ng iba ay may katapat na ingay ng kanyang sapatos na halos walang tunog, at sa bawat busina sa malayo ay may katumbas na bulong sa kanyang loob. Pantay ang hakbang, Kiko, pantay. Dahil iyon ang natutunan niya sa therapy at sa pool, kung saan hindi kailangan ng mabilis na paa para lumipad. Kailangan lang ng tiwala sa tubig, sa paghinga at sa braso.
Minsan, sa gitna ng mga pambubuli, mas madaling balikan sa isip ang tunog ng tubig sa barangay pool tuwing madaling araw. Ang amoy ng chlorine, parang gamot. Ang boses ng coach na si Mang Obet, dating janitor sa sports complex na naging volunteer na coach noong napansin ng batang ito na mabagal maglakad ay mabilis sumisid. "Kiko," sabi ni Mang Obet noong unang araw na nakita niyang lumangoy ang bata nang hindi hirap ang itsura. "Hindi mo kailangang lumaban sa daan kung kaya mong lumaban sa tubig. Doon, pantay-pantay kayo. At baka sa tubig pa nga ay ikaw ang may lamang hindi nila makita." Ngunit bago makarating sa tubig, ay kalsada muna. Araw-araw, hapon-hapon, pag-uwi sa eskwela na may mga kaklaseng alam ang kwento at may hindi, at may iilan gaya ng dalawang binatang nasa hulihan ngayon na hindi kumikilala sa kwento ng iba kung hindi iyon nakakatuwa. Sa unahan, ang Kiko ay nakayuko hindi dahil sa hiya, kundi dahil sa pamamaraan. Kapag nakayuko, mas ramdam niya ang kumpas ng sariling hininga, mas nakikitang anino ng paa niya sa lupa at mas naaalala ang pagbilang, isa, dalawa, isa, dalawa. Ang ritmong sinanay niya sa physical na therapy at inilampas niya sa lakad para hindi pumulupot ang higpit ng kalamnan sa maling sandali. Nakakatawa raw, sabi ng iba, pero para kay Kiko, yon ang pagkakaiba ng pag-uwi at pagdudugo.
Bro, ang sad naman niya. Parang bida sa documentary, sambit ng may cellphone habang ini-zoom ang lente sa likod ni Kiko. Lagyan natin ng slow jazz sa edit. At sa likod ng kamera ay may mga kaibigang napapahamak sa sariling tawa, napapalakas, napapatingin ang mga nakatira sa gilid ng kalsada, napapailing ang isang lola na nagtatali ng dahon ng saging. "Kiko," tawag ng ale sa tindahan, "gabi na, diyan ka na naman dadaan." At kumaway lang siya ng kaunti, hindi tumigil dahil may oras ang pag-inom ng gamot, may oras ang pagkain, at may oras ang pagtakbo papunta sa sports complex bago isara ang ilaw ng pool. Tutuksuhin siyang mabagal maglakad, pero ang hindi nila alam, mabilis siyang lumangoy. At ang hindi pa nila alam, kaya niyang sumalo ng araw, humati ng gabi at mag-uwi ng ginto. Hindi si Kiko ipinanganak sa luho. Ipinanganak siya sa isang malamig na ward na may kulang na incubator. Maagang nanganak ang ina at sa kulang na oxygen ay may bahaging naapektuhan sa utak. Iyon ang paliwanag ng doktor, pero ang paliwanag ng nanay niya ay mas simple. "Anak kita, hindi kakulangan yan, direksyon yan." Ang tatay niya, driver ng jeep, ay gumawa ng himala mula sa overtime para may maipambayad sa therapy at vitamins. Ang nanay niya, labandera, ay tinahi ang unang damit pang swimming niya mula sa lumang leggings at t-shirt. At ang lola niya, na marunong magdasal ng nobena, ay inihabilin ang ngalan niya sa lahat ng santo na may kaugnayan sa tubig, pati sa mga hindi, para lang siguradong may sasalo sa apo kapag bumitaw ang binti sa bigat.
Sa halip na laruan ay libro tungkol sa paglangoy ang pasalubong ni tatay mula sa Cuyapo, at sa halip na larong habulan sa kalsada ay counting drill sa kwarto, at sa halip na bakasyon ay screening sa komite ng para-swimming sa regional meet kung saan unang beses siyang nasukatan hindi ng lakad, hindi ng porma ng paa, kundi ng oras. Siyamnapu't segundong parang mundo. Sa kalsada parati siyang talo sa tingin ng iba, pero sa tubig, unang salto pa lang niya ay nagsasalubong na ang papuri ng tubig at hangin. "Kiko, ang ganda ng streamline mo," sabi ni Coach Obet sa kanya noong first year niya sa junior para team. "Parang kutsilyo na dumadaan sa sabaw." At tawa sila pareho at kain ng turon pagkatapos at uwi na mabagal ang lakad pero magaan ang dibdib. Sa bawat pag-uwi na ganyan, may mga araw din gaya ngayon. Mahirap, masakit, at may dalawang binata naghanap ng kasiyahan sa paghambalos sa kahinaan ng iba. "Bro, tingnan mo, ni hindi tumitingin, lakas ng trip, parang may sariling mundo," dagdag ng kasama. At sige pa ang video, halakhakan, halos matapilok sa kakatawa. Kung mas malakas ang loob ni Kiko, baka humarap siya at sabihin, "Oo, may sarili akong mundo, mundo ng lane lines at whistle at putok ng baril na hudyat ng simula. At sa mundong iyon, hindi ninyo ako maaabutan." Pero mas pinili niyang tipirin ang hininga niya. Sa puso niya, may tinig na mas malakas pa sa kantyaw. Boses ng nanay niya. "Anak, kapag kinakain ka ng ingay, alalahanin mo yung babaeng ikaw ang unang tinawag mong mama. Ako yon. At pag tumingin ka sa lupa, isipin hindi ka nakatungo. Nakaposisyon ka lang para sa pagtalon." Minsan, ganyan magdasal si Kiko. Hindi kay santo na nakadambana, kundi sa ina niyang nasa labahan pa, sa may-ari ng gayuma ng pag-asa. Nang araw ding iyon, pagkatapos ng mahabang pag-uwi, ay naghihintay sa Kiko ang malaking desisyon. Bibigyan siya ng slot ng Philippine Paralympic Committee para sa final tryouts ng one hundred meter freestyle sa under fourteen. At kung papalarin, sa susunod na taon ay kasama siya sa pool sa isang international meet sa Asia. Wala sanang dapat ipagpaliban, pero sa mundo nila, parati kang may kapalit, pamasahe, pagkain, gamit pang swimming. Sa dulo ng kalsada, sa karinderyang may kortinang kulay green, ay may nakaantabay na sobre. Donasyon mula sa barangay kapitbahay at sa teachers na naniniwala sa kanya at Panama sa susunod na buwan. Kaya kahit mabigat na ang binti, kahit namamaga ang bukong-bukong sa buong araw na pag-upo sa eskwela, kahit may dalawang pilyo na sinusundan siyang parang aninong pumipitik, umuwi si Kiko dahil kailangang kumain at uminom ng gamot at humabol sa pool.
"Anong pakiramdam ng mabagal, bro?" Tawag ng isa, mas malapit na. "Kasi grabe, baka mawala yung kalsada bago ko makarating." At tila sagot ng kalye ang biglang hampas ng hangin na nagpaalon sa mga dahon sa overhead na kawad, at tila sagot ng mundo ang pagtigil sa isang bisik ng babaeng nasa tindahan at ang pagyakap niya sa paninda niya. At tila sagot ng Diyos ang pagtila ng alikabok sa mismong sandali na huminto si Kiko, bumuntong hininga at marahang humarap. Hindi siya sumigaw, hindi siya nagmura, hindi rin siya naglecture. Ang ginawa niya ay tumingin sa kamera na nakatutok sa kanya, doon sa maliit na bilog ng lente na parang butas ng karayom kung saan kailangan mong idaan ang sinulid ng iyong pagkatao, at sinabi niya sa boses na mababa pero malinaw, "Kung tatapusin mo ang video, pakisama mo na rin yung karera bukas." At iyon lang, sabay talikod, sabay lakad, pareho pa rin ang ritmo. Isa, dalawa, isa, dalawa. Pero hindi na ito lakad ng isa lang, kundi lakad ng maraming nanonood. Kinabukasan, ginintuan ang langit sa ibabaw ng Rizal Memorial Pool. Maagang dumating si Kiko kasama si Coach Obet, naka-jacket pang eskwela at lumang swim bag. At sa dugo niya ay gumagapang ang kilig na para bang sa wakas, ang mundo ay hindi kalsada, hindi bato at lubak, hindi cellphone at tawa, kundi tiles na puti at asul, tubig na parang yakap at himig ng whistle. Ang dalawang binatang nanunukso kahapon sa hindi maipaliwanag na atraksyon ng chismis at hamon ay nagpunta rin, dala ang cellphone, at nang makita nila ang poster na may pangalang Francisco Salonga, T twelve Youth Para Swimming Finals. Oo, Francisco ang buong pangalan ni Kiko, pero Kiko sa lahat. Hindi nila napigilang magbulong, "Seryoso pala to." Tumingin si Kiko sa tubig, tinanggal ang jacket, tumayo sa starting block, at sa unang tunog ng pistol, nilimot ang mundo ng kalsada. Hindi kailangang maging eksperto para makita ang kakaiba sa galaw niya. Ang mga paa na mabagal sa lupa ay biglang naglaho sa lungga ng tubig, at ang mga kamay na kaninang mahigpit ang hawak sa strap ng bag ay bigla naging pangil na naghihiwa ng alon, at ang ulo na nakatungo kahapon ay naka-align ngayon sa katawan, tuwid, mahaba, at sa bawat pag-ahon para huminga ay may ritmong pinag-aralan ng ilang taon. Tatlong hataw, hingang pakanan, tatlong hataw, hingang pakaliwa. Walang sayang, walang sobra. Sa lane sa kanan niya ay may batang T thirty-six mula sa Visayas, sa kaliwa ay T thirteen mula sa North, at lahat sila ay may kani-kanilang kwento ng pag-igting ng kalamnan, pag-ikli ng hininga, pag-iiral ng kakaiba, pero sa sandaling iyon, hindi kwento ang ipinaglalaban. Oras. At sa oras na iyon, si Kiko ang hari.
Unang pihit sa pader, malinis, tulak, streamline na parang saksing humahati sa liwanag. Pangalawang fifty meters, naglipad ang braso. Lumalim ang katahimikan sa paligid at sa gilid ng pool, si Coach Obet ay sumisigaw ng "Tumatakbo! Tumatakbo!" kahit alam niyang lumalangoy. At sa di kalayuan, ang dalawang binatang kahapon ay hindi makapaniwala. Ang bagal na pinagtawanan nila ay ganito bilis kapag nasa sariling mundo. Tumunog ang timer, tumalbog ang tubig at sumigaw ang mga tao. At nang umangat ang ulo ni Kiko at tingnan ang scoreboard, nakita niya ang numero na pangarap niya sa notebook. Bagong personal best, panalo sa final. Kiko Salonga, gold! Wala siyang kaalam-alam sa reaksyon ng mga kahapon. Wala siyang pakialam sa kamera na nakazoom sa kanya. Tanging maalon na liwanag ng tubig ang naramdaman niya at ang biglang pagyakap ni Coach Obet at ang umiiyak na tawa ng nanay niya sa bleachers na hindi niya alam kung paanong nakahanap ng pamasahe. Pero nandoon, sumisigaw ng pangalang hindi kinukumpleto. Kiko! Kiko! Sa mga sumunod na buwan, ang content na una sanang pangungutya ay naging dokumento ng pagbabago. Iyon mismong clip ng kalsada, ang mabagal na lakad, ang nakatungong bata at ang dalawang binatang sumusunod na natatawa ay sinundan ng bagong video, ang pambansang himig sa background, ang bandila sa electronic board, ang batang nakatayo sa podium na may tatak ng bansa at kaliskis ng tubig sa buhok at ang medalya na kumakalansin sa dibdib niya. Kinilala si Kiko hindi lang sa barangay, hindi lang sa lungsod, kundi sa bansa. At nang i-announce ng komite na kabilang siya sa line-up ng Paralympic team, hindi siya tumingala para magyabang. Tiningala niya lang ang liwanag sa kisame ng pool at nagpasalamat sa tubig. "Ang galing mo, anak," sabi ni nanay habang sinusubukang suotin ang cellphone sa pag-video. "Slow mo ka sa daan, rocket ka sa tubig." At natatawang umiiyak silang dalawa. Sa araw ng kanyang pag-uwi matapos ang international meet kung saan unang beses niyang sinuot ang salitang Paralympics sa mismong delegasyon, bumalik siya sa kalsada ng kanyang lumang barangay. Pareho pa ring lubak, pareho pa ring poste at kawad, pareho pa ring pader na anino. Pero may bago. Mga banderistas mula sa trapo hanggang sa trapo. At sa dulo ay may mesa na may dalawang palangganang pansit at isang malaking tarpaulin na may litrato niya. Medyo pixelated pero buo ang ngiti. Ang dalawang binata, oo, sila pa rin, ay hindi na naka-gray na t-shirt at hawak ang cellphone para manukso. Naka-volunteer shirt na sila na may tatak ng Barangay Sports Council at sa halip na tawa ay kaba ang nasa mukha. Lumapit sila kay Kiko, hindi naghanap ng eksena. At sa gitna ng nagtitilamsik na hapon ay nagsalita ang unang binata.
"Kiko bro, pasensya na sa lahat. Ginawa naming biro ang lakad mo. Hindi namin alam na mas malayo ang narating mo sa amin." Nagkibit balikat si Kiko at ngumiti. "Hindi ko rin alam noon, pero salamat at naabutan ninyo ngayon." At sabay silang naglakad papunta sa entablado. Oo, mabagal pa rin, pero sabay. At ang crowd ay pumalakpak hindi dahil sa isang batang mabilis lumangoy, kundi sa isang binatang hindi na kailangang magalit para tumama.
Dumating ang balitang mas malaki kaysa sa kalsada. Tinawag ang pangalan niya sa listahan ng mga lumipad sa Paralympics at ang sumusunod na video na pumalit sa clip ng pangungutya ay ang clip ng pagbubukas ng palaro, kung saan ang mga atleta ay nagmartsa sa ilalim ng ilaw, hindi pantay ang lakad, hindi pantay ang katawan, pero pantay ang dangal. Sa lane niya, sa pagkakataong iyon, hindi lang personal best ang dinala niya, kundi bitbit niya ang barangay, ang inang naglaba, ang amang nagmaneho, ang lola na nagrosaryo, ang coach na naglilinis ng tiles at nagbibilang ng hatak, at oo, pati ang dalawang binatang minsang umaligid sa kanya na ngayo'y nasa stands, dala ang maliit na bandila, umiiyak, sumisigaw ng pangalan niyang buo. Francisco at Kiko, sabay! At kung titingnan mo ang litrato sa harap na kinuha noon sa kalsada, makikita mo pa rin silang nakangiti at nakaturo. Pero ngayon, hindi para mangutya, kundi para magsabi sa iba. Tingnan nyo, yung tinutukso nyo noon, gold medalist sa Paralympics. May mga gabi pa rin na mabagal ang lakad ni Kiko pauwi. Hindi dahil sa bigat ng binti, kundi dahil sa dami ng gustong kumamay at mag-selfie. At tuwing may magtanong kung bakit ganito pa rin siyang maglakad kahit kaya na niyang sumakay ng kotse ng sponsor, sinasagot niya ng simple. Ito ang natural na bilis ko sa lupa at okay lang dahil binigyan ako ng tubig ng ibang bilis. At dinadagdagan niya minsan ng biro. Tsaka dito ko nakikita kung sino yung hindi marunong maghintay. Sa huli, ang kalsadang iyon, ang mismong kalsadang nasa larawan, ang alikabok sa hangin, ang poste at kawad, ang mga taong nakaupo sa gilid, ang dalawang binatang nasa hulihan na nakahawak sa cellphone, ay naging altar ng isa sa pinakamagandang hiwaga ng lungsod.
Ang hiwaga ng isang batang mabagal maglakad na natutong lumipad sa tubig at ng dalawang kabataang mabilis tumawa na natutong maghintay at ng isang barangay na natutong umayon sa ritmo ng isang tao, hindi para bagalan ang mundo, kundi para palawakin ang kahulugan ng bilis. At kung sakaling muli mong makita si Kiko sa ganitong hapon, nakayuko, tumitipid ng hininga, dahan-dahang humahakbang sa mga bitak ng semento, huwag kang magkamali. Hindi siya talunan, hindi siya naiiwan. Sa sandaling iyon, baka nasa gitna siya ng warm-up, nagbibilang ng hakbang bago ang pagsisid, nag-iimbak ng hangin para sa ilalabas niyang bagwis sa tubig, at sa bawat pandilibak na magtatangkang sumalo sa kanya, may nakahandang sagot ang kanyang katahimikan at mas malinaw pa kaysa sa anumang viral na video, at iyon ay ito, nakasulat sa kanyang mismong pag-iral. May lakad ng puso na hindi sinusukat ng bilis, sinusukat iyon ng tapang. At ang pinakamabagal sa mata ng mundo ay maaaring siyang pinakamabilis sa oras na tama ang laban. At sa aklat ng kanilang barangay, sa pahinang may larawan ng batang nakatungo at dalawang binatang natatawa, may inidagdag na tala sa ilalim, maiksi pero kumpleto. Gold medalist, Paralympics. At sapat na iyon para hindi na muling maulit ang maling biro dahil kung may tutukso man uli, may tutugon na ang buong kalsada. Dahan-dahan nga siyang maglakad pero kita mo naman ang abot ng kanyang pagdating.